So, mga ma'ams, moadto ta didto sa backyard namo kay akong sister nagpa himo og new cat house para sa iyang mga cat kay dugay naman to napangit na daw kanang kung ano siya ba gabok na, so kinahanglan na gyud siya i-renovate or i-relocate. So tara, magmarites ta didto mga ma'ams. So let's go. So mo nang nahiwi ning among kapayas. So mamunga gid ni nga klase nga kapayas eh. Unya, natakilid ni siya tungod sa kamunggay. So, abi ko bag ang tao ray magtinukloray, pati gid ang punuan no? Ang cause ani nganong na, nahibat ni ang punuan sa kapayas namo mga mems kay according ni Insect kay kabalo man siya sa mga tanom lagi ako kay kuan man ko ani viewers man ko ani ang style ah. Agoy. Pero himatyo naman among kam among kamunggay. Okay, wa naman gud di man atog kaon gud niya. Tungod siguro saging no mo nang nag nakuan siya napuspos ni. Ala, imbis gaplanuhan among putlon among lubi ba ni dagko naman ang bunga oh. So di siya gusto ipaputol di ay. Agoy. So excited ko dani kay akong isa ka kapayas namunga naman pod unya karon. Kining isa ka kapayas na pod baji di ay ni abi ko baglaki ni kay akong ipaputol. So nana pagoy kami nga kaunonon. Amot murag kuan ni siya ba? Apam ni nga klase nga kapayas kay taas man oh. Katong isa na ko kapayas ito kay dwarf man. Kini na nakoy apam nga kapayas. <laughs> Oh, mo ni ang cat house, bagong cat house akong sister mga mems. Oh, look at that. Oh, murag mahuman na gina karong adlaw ba. Kay na nabutangan na mag-atok. Kay gi-transfer na niya ang iyang cat house kay old naman eh, old cat house, oh, di ba? Oh, inana nila kapalangga ang ilang mga cat. Gipahimuan gid nila og balay. Oh, cat house na sa akong sister, oh. Iyang mga baby cat, oh, di ba? Inana ni siya. Muna iyang mga anak, ang cat. Anak nila sa iyang uyab. Muna, ilang baby si Cory Mao. Daghan na iyang mga cat diha, oh. So, muna po na yung next na to pagabuhaton diha niya. Himuan pa ni diri ko ang agianan kay maglisod tag-agi sa iyang cat house. Oh, mani mga ma'ams. Oh, grabe pa ka crowded. Mm. Mani ang iyang cat house sa iyang earring. So, hapit na mahuman ang iyang bagong cat house. O, di ba? Inubanan sa akong saging nga tinanom. Hapit na mamu, hapit na ako gipaabot lang nako nga muguwang ang akong saging nga gitanom. O, di ba after one year, walang damha. Oh. Kuy, kanus amin siya mo, kanus ka ni mo, mo guwang akong saging sik? Unsa kaning buwan na ma makuha ni siya matuba? Namo na mga mens, oh. Kini ma maguwang na ning saging nako? Mao ba? Isa ra din, usa din isa ka buwan ay mo guwang?
Ah, gikan sa pag last year man ni nagpuso sa kuan twenty twenty-four December man siguro to. Ah, mao March makakaon na ko rani. Pastilan inubanan din sa ginamos ug humba yati na ni. Oh, mo ni pag may itanim, may aanihin. Muna akong saging dahan kay una so unas unasanan pa ni. Wa na ako na busy pa akong life karon. Muna wa pa na ako na lugarig pangunas char, mangunas gyud. Oh, panghinloan ni nato ato pangunasan ni siya dapat. Okay, para hinlo niya kay na busy man akong life as a content creator mga ma'am. Oh, muna diha subabo. O mo ni ang mga cats akong sister oh nag-wait gid sila. Ilaging gipang ilaging gipang huwatan nag nagsige ni sila tan-aw sa ilang cat house kan sa ama human. Oh, nagkuan gid sila. Sila ang audience sa naghimo og cat house. O di ba? Yan yang. O di ba?
Wala ilang balay.
Oh, grabe na nagmarites ni sila ganina rin sila daghan ni sila gaina. Wa na ko napansin kay nako gibuhat karon pa nako sila napansin.
Sa bintana oh, nanglantaw.
Oh, nanglantaw lagi sila mga mems. Ano pa isa ka cat oh. Psst, kabang. Psst, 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 Cubs. Oh, si Kabang. Nasa bintana kay naglantaw gid siya didto. Nagatubang gid siya iyang gitan-aw. Grabe, nagwitness ang mga iring. O M G, abi ko bag ang mga tao rin gamarites. No, marites pa din ang mga iring, no? Hello, Cory. Kagwapo ni Cory, oy. Mga mens, muni ang hari sa mga iring. Kamagwang ang iring sa akong sister, si Cory Mao. Muni siya ang hari sa mga iring, si Cory Mao. Oh, muna si Cory Mao nakagawas na sa iyang lungga.
Nakakuha na gid taon si Prima.
Kay gihimuan pa siya cat house. Muni si Cory Mao ang pinalanggang iring sa akong sister, kamagwangang iring.